Ang asin ay primerang sangkap sa ating mga lutuin. At ito rin ay mainam na sangkap kung tayo ay gumagawa ng mga pampaswerte sa ating mga tahanan. Sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon, tayo ay abala sa mga handaan. Subalit, tayo rin may mga paniniwala sa mga ganitong um, kultura tulad ng mga pampaswerte, tayo ay abala rin dahil magtatapos na ang lumang taon at papasok ang bagong taon. At sa pagpasok ng bagong taon, tayo ay gagawa ng mainam na pampaswerte para sa ating tahanan. Ano nga ba ang ating gagawin sa bundok ng asin at gaano ito kalakas na pampaswerte sa ating mga tahanan? Ito po ay gagawin natin ngayong papasok ang bagong taon. Kumbaga po ay gagawin nyo na ito uh, sa thirty-one ng gabi. Bagamat tayo ay abala sa pagpasok ng New Year twenty twenty-five, tayo po ay magkaroon ng kaunting panahon para ito ay ating gawin. Maglaan po tayo ng kaunting oras para sa ating gagawin pampaswerte para sa ating tahanan ngayong papasok ang bagong taon. Ano nga ba ang pampaswerteng ito na dapat nating gawin at paano ito gawin ang bundok ng asin? Ito po ay sasabihin ko sa inyo muna kung bakit natin ito mainam na gawin ngayon twenty twenty-five. Dahil itataboy po nito ang lahat ng mga negatibong energy na ating uh, nasagap sa ating mga tahanan ng nakalipas na taon. Kung tayo po ay dumaan sa mga kabiguan, dumaan tayo sa nawalan ng trabaho, dumaan tayo sa um, humina ang negosyo, sa pamamagitan po nito, ito po ay mawawala ng lahat at sa halip ang papasok ay swerte. Kaya mainam na ito po ay gawin natin. Ganito po ang ating gagawin. Kumuha ng isang bowl na katamtaman ang laki. Yung pong small lang. Parang ang tawag nung una ay, uh, ano bang tawag doon? Mangkok. Pero maliit pa po sa mangkok. Ganito po ang inyong gagawin. Kayo po ay bumili ng siguro po kasya doon ang kalahating kilo o one-fourth na asin. Pupunuin nyo po yun at kukortehin nyo na bundok katulad po ng nasa larawan na ito. Mas mainam po kung ito ay ilalagay natin sa dahon ng saging. Subalit, parang mahirap po at wala siyang parang pinaka-bridge, parang guguho. Kaya mas mainam po na ito ay ilagay natin sa isang mangkukan na maliit o nababasagin po ha at malinis, at kortehin natin bundok kagaya po nung nakita nyo sa video na ito. At pagkatapos na ito ay magawa niyong bundok, kailangan po korteng bundok, hindi po pwedeng flat. Kung maaari nga po yung kagaya nyo sa video nasa saging. Kasi ako po sa saging maglalagay. Pipilitin ko po na makorte ko itong saging. Kung hindi naman po kaya ay maaari din na sa mangkukan o dun nga po sa bowl. Ito po ay mainam upa, upang hindi maging mukhang negatibo o malungkot ang ating tahanan. At sa halip ito ay masigla at maraming swerte ang papasok. Ito po ay isa sa napakainam na pampaswerte ngayong twenty twenty-five. Ang korteng bundok ng asin upang ang lahat ng negative energy sa ating tahanan na nakaraang taon ay mawalis at umalis. Saan po natin ito ilalagay? Ito po ay ilalagay natin sa loob po, hindi po sa labas. Kasi magke-cleanse nga po tayo ng mga negative at itataboy nga natin sila palabas. Kaya po, pag New Year naman, di ba, tayo ay bukas ang mga pintuan.
Doon po ninyo ilalagay sa may pintuan pagsapit ng bagong taon. Pasensya na po, biglang may dumaan na nagkukwentuhan ay hindi ko na po mauulit ito. Kaya pagpasensyahan niyo na lamang po sila. Huwag pa rin po tayo makakalimot sa ating Panginoon sapagkat anumang bagay na ating hilingin ay may katiyakan ang kanyang pagbibigay sa atin. Maraming maraming salamat po at nawa ay makatulong ang aking video na ito sa pagpasok ng bagong taon. Merry Christmas and a Happy New Year po sa lahat.